Hello friends! Welcome sa OK Online Katekismo para sa mas malinaw na pagpapahayag ng ating pananampalatayang Katoliko. Ngayon ay linggo ng dakilang awa ng Diyos o Divine Mercy. Ang taunang selebrasyong ito ng Pista ng Awa ay tinakda ni St. John Paul II nang inihirang niya bilang santo si Sister Faustina Kowalska noong ika-30 ng Abril taon 2000. Sa bisa ng isang dekreto na nakasaad, throughout the world, the second Sunday of Easter will receive the name Divine Mercy Sunday, a perennial invitation to the Christian world to face with confidence in divine benevolence the difficulties and trials that mankind will experience in the years to come. Ang debosyon sa dakilang awa ng Diyos ay pinasimulan ng isang madreng Polish na si Sister Faustina Kowalska na sinasabing pinagpakitaan at ilang beses na kinausap ng ating Panginoong Hesus. Anya, hiniling ng Panginoon na magkaroon ng isang araw ng kapistahan para sa dakilang awa ng Diyos. At ang kapistahang ito ay pagdiriwang sa linggo, kasunod ng linggo ng pagkabuhay. Ilang pangako ng Panginoon ang kaakibat ng kahilingang ito, na buong tiyagang itinala ni Sister Faustina sa kanyang tala-arawan. Kabilang sa mga ito ang whoever approaches the fountain of life on this day will be granted complete forgiveness of sins and punishment. I want the image solemnly blessed on the first Sunday after Easter, and I want it to be venerated publicly so that every soul may know about it. Sa ating pagdiriwang ng kapistahan ng dakilang awa ng Diyos, gamitin natin ang oportunidad na ito upang maging isa kay Jesus sa sakramento ng pagkakasundo upang maranasan natin ang kanyang mapagpatawad na pagmamahal. Ito ay isang sakramento ng pagpapatawad at pagmamahal ng Diyos. Sa pamamagitan ng sakramentong ito, nakatitiyak tayo na kahit gaano man tayo maging makasalanan, patuloy tayong mamahalin ng Diyos bilang kanyang mga anak. Batid nating walang pagkakasala na hindi napapatawad ng Diyos. Ang awa ang kahinaan ng Diyos ayon sa simbahan.
Isagawa rin natin sa selebrasyong ito ng dakilang awa ng Diyos ang makiisa sa pagdiriwang ng Eukaristiya. Sa Eukaristiya, nararamdaman din natin ang mainit na yakap ng Diyos. Inialay niya ang sarili niyang katawan at dugo para sa ating kaligtasan. Ang ating wagas na debosyon sa dakilang awa ng Diyos ang gagabay sa atin sa dalawang sakramento ng pagmamahal ng Diyos: ang sakramento ng pagkakasundo at ang sakramento ng Eukaristiya. Ilapit natin ang ating mga sarili sa Kanya sa pamamagitan ng mga sakramentong ito. Handa ang Diyos na patawarin tayo sa lahat ng panahon. Kailangan lamang natin tumugon sa imbitasyon ng Kanyang pagmamahal. Paano natin ipagdiriwang ang kapistahan ng dakilang awa ng Diyos? Una, ipagdiriwang ang kapistahan tuwing unang linggo pagkatapos ng Pasko ng Pagkabuhay. Ikalawa, buong pusong pagsisihan ang lahat ng mga kasalanan sa pamamagitan ng pagkukumpisal kung maaari bago ang kapistahan. Ikatlo, kay Jesus, tayo'y lubos na magtiwala. Ikaapat, tumanggap ng banal na komunyon sa araw ng kapistahan. Ikalima, ipagdasal ang mga intensyon ng Santo Papa. Ikaanim, magbigay pitagan sa imahen ng banal na awa. Ikapito, maging maawain sa kapwa sa pamamagitan ng gawa, salita at panalangin. God of unfathomable mercy, embrace the whole world and pour yourself out upon us through the merciful heart of Jesus. From the Diary of Saint Faustina, number 1183. Jesus, Ari ning Dibinong Pakalulu, keka ku manalig. Okay ba, friends? Maka-bless ne? Kung na-bless ka ng bagong kaalaman sa episode na ito, mag-like, mag-share, at mag-comment. See you sa next episode ng OK Online Katekismo.